For today's video, tayo ay magre-repair ng ating motor na si Blue. Kaya natin to i-repair dahil nga hindi na gumagana ang kanyang speedometer. Kaya una kong ginawa ay tinanggal ko muna yung speedometer cable kung ito ay sakali ay putol na. Pagkatapos ko na i-check yung cable, sinunod ko na rin tanggalin ang mga tornilyo para i-check ko yung gearbox. Bale, itong gearbox na to mga idol, ito ay nakakonekta to sa cable na yung cable naman ay papunta sa speedometer. Kaya kung once na magpatakbo tayo ng motor, ito ay nakikita natin doon sa gauge na kung gaano tayo kabilis na magpatakbo. Pagkatapos natin mabaklas ang ating tornilyo at ito na yung hitsura ng ating gearbox. Bale, ito ay laspag at di ko rin alam bakit ito ay nasisira yung gearbox. So kung makikita niyo ito sa video, kung makikita niyo ay laspag na laspag na yung mga gear. So kaya bumili ako ng genuine doon sa Yamaha at magkano yung binayaran ko is 810 pesos yung presyo ng gearbox na yan. So bale ito na binubuksan ko na at kung yung makikita ay bagong bago na yan. At kung once na iikutin nyo at iikot yung kung saan yung nakalagay yung cable na papunta sa speedometer. So bale nilagay ko na rin yung gearbox at binalik ko na sa gulong.